Isang maganda at mapagpalang araw po ng Miyerkules sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay Miyerkules sa unang linggo sa panahon ng Kwaresma. Binabati ko po ang mga viewers at followers and supporters of the Daily Gospel Reflection. Pagbati din po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga benefactors po namin, mga kasapi ng Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, members of the one thousand Club of Saint Anthony, at sa lahat po ng iba pang mga tumutulong, nagpapaabot ng kanilang suporta upang itaguyod ang pambansang dambana ni San Antonio ng Padua. Lubos po ang aming pasasalamat sa inyong lahat. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan. Patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. At muli, welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita na nakalaan para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong araw ng Miyerkules sa unang linggo sa panahon ng Kwaresma, atin pong pagninilayan ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ikalabing isang kabanata, mga talata dalawampu't siyam hanggang tatlumpu at dalawa. Ang pamagat po na ibinigay ko sa pagninilay ngayon ay nagsasabing, mga himala ay nakikita sa mata ng pananampalataya. Sa ating pong ebanghelyo, sinabi ni Jesus, masamang lahi ito, humihingi ito ng tanda, pero walang ibang tandang ibibigay kundi ang tanda o palatandaan ni Jonas. Si Jonas po ay pinadala ng Diyos sa Ninive upang mangaral at anyayahan ang mga tao na magbalik loob sa Diyos, magsisi at humingi ng tawad. Siya po ay tanda ng presensya ng Diyos na nananawagan sa pagbabalik loob ng mga taga-Ninive. At siya po ay pinakinggan ng mga taga-Ninive matapos po ang kanyang pangangaral.
forty days po na nangaral si Jonah o si Jonas at nagbago ang mga tao. Pero ang mga Hudyo naghahanap pa ng tanda, gayong kaharap na nila ang pinakamahalagang tanda na ipinadala ng Diyos na walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Kaya sabi ng Panginoon, masamang lahi ang mga taong ito. Wala nang ibang ipakikitang tanda maliban sa tanda na ipinakita na sa pamamagitan ni Jonas. Mga kapatid, ang lahat ng bagay o karanasan ay nagpapaalala sa atin ng presensya at pananatili ng Diyos sa ating buhay. Ang mga sakramento sa simbahan ay andyan, tanda ng presensya ng Diyos. Ang mga salita ng Diyos ay pinangangaral, tanda na nagsasalita ang Diyos. Ang mga pari na naglilingkod ay tanda ng presensya ng Diyos. Ang pagdiriwang ng misa ay isang buhay na tanda ng Panginoon kung saan at kung kailan nakakapiling natin si Jesus. Ang mga Hudyo humihingi ng tanda mula kay Jesus. Nagpapatunay lang ng kanilang kakulangan ng pananampalataya. Pinakita nila ang kanilang tunay na kulay kung kaya't sinabi din ni Jesus ang katotohanan. Wala nang ibang tandang ipakikita. Naghahanap pa kayo ng tanda, samantalang narito na ang matagal na tanda na inyong hinihintay. Subalit, hindi niyo nakikita dahil nga po sa kanilang kakulangan ng pananampalataya. Kailangan ba talagang humingi pa ng mga tanda upang ang tao'y lubos na maniwala? Mga kapatid, faith makes us see what others do not see. Sa mata ng pananampalataya, marami tayong himalang makikita. And so instead of asking for signs, we should ask for the gift of spiritual sight so we can see God who works miracles in all things. Ask for the gift of the ability to see beyond things that are material and temporary. Spiritual sight. The gift of spiritual sight. Yun ang hingin natin sa Panginoon. At kapag meron tayong pananampalataya, hindi tayo mahirapang makita ang mukha ng Diyos sa ating buhay at mga karanasan. There is always a spark before we drive. And so do not expect any miracle to happen in your life if you won't allow yourself to be sparked by the gift of faith. Ang ganda po, no? Faith is not the belief that God will do whatever you want. It is simply the belief that God will do what is always right. Kung anong mabuti, kung anong tama, kung anong ayon sa kanyang kalooban, yon ang mangyayari. Pangalawa, a person who has faith needs no sign to believe. Sabi nga, to a person who has faith, no explanation is necessary. Yet to one without faith, no explanation is possible and sufficient. Kaya kung may pananampalataya, hindi mo na kailangan ng maraming paliwanag. Sapat na ang maniwala Na sa tulong ng pananampalataya, ang lahat ng himala ay pwedeng makita. Pangatlo, faith helps us see miracles happening every day. Kung babaguhin lang ho natin talaga ang ating pagpapakahulugan at pagkaunawa sa kahulugan ng salitang himala, by the gift of faith, by the gift of spiritual sight, we will be surprised to discover na sa ating buhay at sa ating kapaligiran araw-araw, hindi po maubos ang mga himala na ating makikita na ipinapadala ng Diyos. Every little thing in your life is among the countless miracles of God. Kaya ulitin ko po, mga himala ay nakikita sa tulong ng mata ng pananampalataya. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng kabutihan, maraming salamat po sa biyaya ng pananampalataya na ipinagkaloob mo sa amin. Sa tulong ng pananampalatayang ito, higit ka naming nakikita kahit sa mga pinakaordinaryo at pinakamaliit na bagay o karanasan sa aming buhay. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, mga kakilala at mga kaibigan. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain po tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.